Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Roma Kapitulo 6 versikulo 12. Huwag ngang maghari ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan, upang kayo'y magsisunod sa kanyang mga pita.
Huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang mamamatay upang hindi na kayo maalipin ng masasamang pita nito.
Roma Kapitulo 6 versikulo 13. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikwan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos, na tulad sa nanggabuhay sa mga patay, at ang ini.
Huwag ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay at muling binuhay at ihandog sa Kanya ang buo niyong pagkatao bilang kasangkapan ng katuwiran.
Roma Kapitulo 12 versikulo 2. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi magiba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos.
Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid niyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, nakalulugod sa Kanya, at talagang ganap.
Roma Kapitulo 12 versikulo 14. Pagpalain ninyo ang mga sa inyo'y nagsisiusig, pagpalain ninyo, at huwag ninyong sumpain.
Idalangin niyo ang mga umuusig sa inyo, idalanging pagpalain, at huwag sumpain.
Roma Kapitulo 12 versikulo 16.
Mangagkaisa kayo ng pag-iisip. Huwag ninyong ilagak ang inyong pag-iisip sa mga bagay na kapalaluan, kundi makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong mga pantas sa inyong sariling mga haka.
Magkaisa kayo ng loobin. Huwag kayong magmataas, kundi makisama sa mga aba. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y napakarunong.
Roma Kapitulo 12 versikulo 17. Huwag kayong mangagbayad sa kanino man ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao.
Huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Sikapin niyong mamuhay ng marangal sa lahat ng panahon.
Roma Kapitulo 12 versikulo 21. Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama.
Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama.
Roma Kapitulo 13 versikulo 8. Huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man, maliban na sa mga gibigan kayo, sapagkat ang umiibig sa kanyang kapwa'y nakaganap na ng kautusan.
Huwag kayo kapwang magkaroon ng sagutin kaninuman, liban sa saguting tayo'y mag-ibigan, sapagkat ang umiibig sa ay nakatutupad sa kautusan.
Roma Kapitulo 13 versikulo 9.
Sapagkat ito, huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mananakim, at kung mayroon pang ibang utos, ay nauwi sa salitang ito, sa makatuwid bagay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili.
Ang mga utos, gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-imbot, at ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Roma Kapitulo 13 versikulo 13. Magsilakad tayong mahinhin, gaya ng sa araw, huwag sa katakawan at paglalasing, huwag sa kalibugan at sa kahalayan, huwag sa mga pagkakaalit at pagkakainggitan. Mamuhay tayo ng marangal at huwag gugulin ang panahon sa paglalasing at magulong pagsasaya, sa pagpapakasawa sa pita ng laman at kahalayan, sa alitan at inggitan.